Orasyon sa taong madamot, halimbawa mayroon kang kakilala na napakadamot. Kunwari yung amo mo ayaw ibigay sa'yo yung sahod mo, or si mister mo na ayaw magsustento sa iyong anak, o si misis mo ayaw magbigay sa iyo. Halimbawa si misis nasa abroad, hindi nagpapadala ng pera sa inyong mag-anak. Or yung anak mo naman, hindi mo man lang mahingian kahit pangbili ng gamot, pambili ng pagkain kasi nga madamot. Magagawa niyo po ang orasyon na ito para mapagbigyan ka dun sa kahilingan mo, mawawala yung pagkadamot ng taong yon. Magandang araw, mga kaswerte, isang ritual po ang ituturo ko sa inyo. Kung bago ka pa lang po sa aking page, paki-follow at paki-share. At kung hindi mo gusto ang ganitong gawain, pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video ang nararapat sa inyo. So kung ikaw ay may isang kakilala na ganun nga madamot or pati kahit mga gamit nyo pinagdadamot sa inyo, maaari mo itong gawin na orasyon na ito, mga kaswerte. Ngunit mag-iingat po, wag na wag mong gagawin ang orasyon na ito para manloko ng tao or gamitin ito sa masama para may makuha ka lang. Dahil pag itong orasyon na ito ginamit mo sa kalokohan, tiyakin mo ang karmang babalik sa iyo. Kaya gagawin mo po ang orasyon na ito na may malinis na intensyon sa inyong kapwa. Inuulit ko, wag itong gagawin dahil kakarmahin ka kung ang intensyon mo ay manloko o sa masama. Halimbawa po, pupunta ka sa bahay ng amo mo na hindi binibigay yung sahod mo. Nandiyan ka pa lang sa bahay mo, ang gagawin mo, mag-usal ka na. Bago ka umalis, mag-usal ka ng isang Ama Namin. Tandaan po yung dasal. Isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Sumasampalataya. Ngayon, kung hindi nyo po alam ang mga dasal na ito, pwede nyo pong i-search sa Google kung paano ito sambitin o kung paano itong dasal na ito. So halimbawa po, bago ka umalis ng bahay, magdasal ka muna ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, isang Sumasampalataya. Yung sumasampalataya pagdating sa cross, di ba ipinako sa cross? Pagdating doon sa ipinako sa cross, stop mo yung dasal, isunod mo banggitin ang kanyang tunay na pangalan. Pagkatapos nun ay isunod nyo na po ang orasyon na ito. So kung mas maganda po na isulat mo muna ito sa papel para ma-memorize mo. Pag na-memorize mo na po, mas maigi. So, banggitin mo ang orasyon na ito ng 3 beses. Pagtapos ka na pong mabanggit ng 3 beses ang orasyon na ito, pwede ka nang umalis at pumunta doon sa sisingilin mo. Halimbawa, yung amo mo or yung asawa mo na ayaw magbigay ng sustento. Pagkatapos po, halimbawa nandun ka na sa lugar ng iyong sisingilin, halimbawa sa iyong amo, habang kausap mo ang amo mo, magpasimple ka lang po na banggitin mo ang orasyon na ito. Pero wag ka na pong magdadasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, tapos isang wag mo na pong dasalin yon. Sa umpisa lang yon pag nasa bahay ka pa.
Tapos, pasimple kang, halimbawa, habang nakatingin ka kay target mo, kasi nandyan ka na sa kanya, sambitin mo na ang orasyon na ito ng tatlong beses din. Pag nabanggit mo na, umihip ka lang sa direksyon niya. Pasimple ka lang pong umihip ng isang beses. So, ganun lamang po, mga kaswerte, ang inyong gagawin sa orasyon na ito. Kung medyo malabo po sa pag-intindi nyo, pwede nyo pong ulitin na panoorin ulit ang aking video para makuha nyo ng maayos. So, maraming salamat po. Mag-iingat ang lahat. Pwede nyo pong itong gawin kahit na anong araw at oras, basta kung kailan ka pupunta sa inyong target.